Good morning po mga kamix. Nandito po tayo ngayon sa Marikina Pasig L R T Station. So may gawa tayo ngayon dito sa Marikina. Ayan po, ayan po yung ano, ayan po yung uh, Marikina Pasig Station. So may gagawin tayo ngayon dito sa Marikina na vinyl. Ah, dito po ako, nauna na ako rito. Hinihintay ko lang yung kasama namin, kasama ko. So dito ang tagpuan namin. So ayun mga kamix, uh, hinihintay ko po sila, parating na sila. Bale, doon po tayo papunta. Yan. Marikina po tayo sasakay. So nag-text kanina, malapit na raw sila, nasa M R T na, L R T na sila. So ayan mga kamix, uh, salamat at mayroon tayong uh, project ngayon. Binigyan tayo ng biyaya. So ayan mga kamix, antayin niyo po mamaya, uh, parating na yung mga kasama ko. So papunta na kami ng ano, sa job site. Okay mga kamix, andyan na raw sila. Tara, salubungin natin. Tulungan natin doon sa may overpass. Ah, saan na kaya sila? Overpass. Naglalakad na yata sila. Ah, uh, ayun po yung overpass mga kamix. Wala, hindi ko pa makita sila kung saan. Oy mga kamix, nandun na sila pala. Hindi ko napansin. Dito ako sa ilalim ng overpass. Nandun na pala, lumampas na sila. Saan sila? Sino sama mo?
Ano?
Saan kasama mo? Dito lang, Teddy Boy.
Oo, oh, kayong dalawa lang yung gagawa dyan. Nandiyan sa tunnel.
Okay. Ayan, naka-vlog tayo. Tara, sakay na tayo.
Salva, San Mateo! Ay, ano na yan kanina?
Okay, sakay na tayo, sakay, sakay. Sakay tayo ng A-jeep.
Okay, punta na tayo ng job site. Nagkita na kami. Ayan. Ito si Boydi. Eh, si Kuya dyan ah. <laughs> Okay, tara. Punta na tayo. Okay. Dito na kami sa building, sa job site. Paakyat na kami. Ah, walang elevator, so akit na tayo sa hagdan. Ayun. Punta kami sa job site. Papunta na tayo. Dito na tayo. Okay.
Kaya masikip kasi merong ano eh.
Ah, ito yung lalagyan natin, yung hallway.
Kaya masikip kasi may mga cabinet.
Ah, pala yung hallway lang.
Hmm, ito nga. Tinanggal yata. O, puta nang kami bubuhatin ko.
Bubuhatin talaga yan.
Masisira yung ano. Ganyan, pagbalik.
Oo, oh, hindi na. Hindi na bubuhatin.
Hindi, bubuhatin kaya tinanggal na yung gamit oh.
Oo nga.
Oo nga, pwede yung pantanon lang ano.
Pagkadami-dami na.
Sira yung binil niya.
Ang dami pa namang ano yan.
Puta na nga, mabigat.
Hindi natin. Bigat.
Sir, good morning. Ay, magandang tanghali na pala.
So, ayun.
Ito ang masarap po, pag naglabasa yung mga tao.
Dito tayo. Mahabang hallway pala ito. Hallway lang talaga.
Oo, huli na.
Ah, ito si Bogsley. Bogsley ng Marikina. So mga kamix, dihado ako dito ngayon kay Bogsley. Teritoryo ni Bogsley. Teritoryo ni Bogsley ito, dihado ako rito. Hawak niya lahat ng checks dito. Okay, then dito na tayo sa yun yung gagawin natin mga kamix. Oh. Okay.
Eh, hinihintay ko itong mga, ito, yun.
Okay. Okay, dito na kami. Putang ina.
Saan mo siya na si...
Okay mga kamix, ayun po, nagano na tayo. Nagsisimula na tayo. Ayan.
Tingnan nyo kako, diretso-diretso.
Ayan, ayan o. Oh, very, very diretso po yan oh, talaga.
May hulog eh.
Kaya silipin natin sa baba, napakadiretso po niyan. Ayan o. Talagang ginuhit, ginuhitan po yan. Talagang napakaganda ng... Ito po yung nagli-layout niyan. Oh. <laughs> Oh, ayan. Ito pa, ito pa.
Eh, yung diretso eh, ah.
So ayan mga kamix, uh, pasyalan natin. Ayan o. Walang angat po yan. Talagang maganda pagkalapat. Ayan o. Hindi ko lang na-videohan yung ating uh, pagsisimulan namin. Okay, sa zero ko tayo. Ayan. Okay na. Tara, zero, zero, zero. Zero tayo.
Magandang gabi mga kamix. Ah, tayo po ay pauwi na. Tapos na tayo mag-install ng ano, vinyl. Ah, hindi ko lang po napakita yung aming ano, ginawang vinyl kanina. So, pauwi na tayo yan. Kasama ko. Boy D, kaway ka muna. Pauwi na tayo. Ah, kinuha na yung I D natin ng ating uh, ng forma namin. Ayan na po ang aming uh, bossing. Dala-dala na yung ano. Dala-dala na po yung ating I D.
Halika na, kain muna tayo Jollibee. Ha? Kain muna tayo sa Jollibee.
Huwag mo nang bawasan yung isang libo namin, ha?
Baka.
Okay mga kamix, uh,
Ano?
Huwag mo nang bawasan yung isang libo namin, ha?
uwi na kami. Sana po ay tangkilikin nyo ang aking uh, pagbablog.
<laughs>
Oo, oh, hindi.
Panoorin nyo po ang aking mga video upload.
O, ibigay ko na, hindi isang libo nyo.
Oo, oh, wala kasi.
Para hindi na mabawasan.
Okay mga kamix, uh, uwi na.
Wala kasi akong pera.
Ayan o, kuya John o.
Bukas. Kuhanin pa ni misis yung ano.
Ayan o. Okay, bye-bye! Uwi na!
Oh, yan na.
Yuhuu!